Yan po, at si tatay naman ay lilinisan na po yung hiningi namin kay tatay na hito. Awa. Pa- mahal ito yung tatlong piraso. Yan po, at kami magluluto ng ginataan sa bilukaw. Isasama po namin yung napulot kanina ni kuya na dalag. Kayo po may manguha ng bilukaw. Guys, magandang hapon. At dito po ako nagpaalam. Kala Ate Dina po. Na nanghingi po ako nitong bilukaw. Ah, talbos ng bilukaw. Pang-asim.
Huwag ka na bumaba.
Ito na, mababa lang. Ay, uh, tayo po'y magluluto ng ginataang dalag at hito. Diyan po ako tinutulungan mo. Matawa-tawa ka dyan.
Ito, kadami ho ah.
Abay, mare.
Ito ah.
Alin ba ang kailangan?
Ayun yung talbos.
Di ba talbos yun kinukuha? Ito na po. Yung ating mga kinuhang talbos. Ito po'y masarap sa ginataan. Thank you. Okay na siguro ito, honey. Let's go. Yan po. At ito na yung ating lulutuin. Yung atin pong dalag at hito. Ngayon po namin lulutuin ni tatay.
Yan po, magandang hapon. At ngayon po ay kadarating namin galing sa tindahan. At ngayon na po kami ni Tatay magluluto ng kanyang recipe na adobo sa gatang hito at dalag sa bilukaw. Yan.
Oh, oh.
So yan po, at bago po namin iyan lagyan ng gatay, amin po muna iyang lulutuin na ginanga. Yan.
Naman.
Lagyan ng rekado.
Magluluto. Yan, rekado.
Ang kamay ng kamay.
Yan. Nilagyan na po ni Tatay yung rekado na bawang at luya.
Sa kamay, sa
Yan na po yung ating isusunod, yung ating mga isda na hito at ano po ay dalag.
Ano ba, Nini? Yung naman ginagawa mo sa akin laging ganay, ano?
Yan po. Malaki po ang bilog na yung dalag ah. Mm-hmm. Wow.
Ano ba, Nini? Sabi ko ng siling panay.
Nakapi wala na tayong ba, ano, nakapi wala na tayong paminta. Yan po, lalagyan na natin ng paminta.
Let's go!
Ay, kabiya ka. May...
Hindi nakatanin ni Bibi kasi ano? Ano?
Tingnan niyo po. Oh. Malaki po yung bilog na yung napulot po ni Kuya Makoy na ano ay, na dalag. Mm-hmm.
Eh, Nini!
Yan po, nilagyan na rin po ni tatay ng asin. Nilagyan na rin po ni tatay ng tubig.
Meron pa pala na niluto.
Ayan na po, tatakpan muna ni tatay.
Para ito kakain.
So, ayan po. Binibihisan na uli po si Malia ni nanay. Hello, Malia! So, yan po. Thank you, thank you kay Milot sa bigay po niyang damit kay Malia.
Malaki na si Nini, mama na.
Thank you, Teo. Yan, marami pong binigay na damit kay Malia. Salamat. Tamang-tama po sa panahon dito sa amin. Taglamig! Taglamig! <laughs> Ah.
Basa na ito.
Ano aming dalaga? Ano na aming dalaga? May lamok. Yan, nakahiga po sa lamesa ang aming dalaga. Ano? Ano nga? Ano nga? Ano? <laughs> Yan po, at si tatay nagtatapas na po ng niyog. Ilan tatay ang igagata mo? Ah, dalawa. Yan daw po, at dalawang buo daw po yung igagata ni tatay. At yun lang naman po ilalagay ni tatay ay yung unang gata. Yan po, si tatay nagkakayod na.
Sarap ng damit ni Nini, maginhawa. At magandang tela at cotton. Narinig ko, maganda ang iyong damit.
Ayan po ang ating ginanga.
Eh,
At ito naman po yung ating bilukaw. Ayan po. Yan po ay isa sa aming mga pangasim dito sa amin. Ito po ay dahon laang. Maasim po ito. Itong, para rin po itong ano ay, yung talbos po ng sampalok. Po nga ba ganito kinakain?
Mm-hmm.
Ah, kaya kain po. Mabunga na ito. Ay, pero tatay, hindi siya laging mabu- may bungahan eh.
Uh,
Bihirahan eh po.
maasim, maasim.
Ayan. Mag-comment po yung may kilala ng ganitong dahon, bilukaw. Ang tawag po namin dito sa amin ay bilukaw. Yan. Ito po ay amin laang kukuyumusin ganito ah. Hindi na po namin ito hihiwain.
Eh, mura.
At mura naman po itong mga kinuha namin. Mm. Crispy. Mm.
Nahuli si Nini. Talaga ang hangin.
Mm. Yan, ito na po yung ating kinayod na niyog at gagatain na rin po ni tatay.
Ano gusto niyo? Pasabaw?
Masarap ng busing may sabaw. O siya higop lang ng sabaw.
Yan po, at ilalagay na natin yung ating pang-asim na bilukaw.
So, kami na kuya mo kung sabi ko maghapunan.
Oo nga.
Para tayo sabay-sabay.
Oh.
Ang tatab.
Kaya hindi na kumain sila. Wala doon ulit. May mga kachat na daw siya sa bahay. Kaya kanina.
Saka mo.
Ayan na po, at kuluan na. Ilalagay na po natin yung gata.
Dito sa kabila.
Ilalagay na po natin yung ating gata. Wow! Hmm.
Kadlo ka doon.
Ito po ah.
Oo. Maglilinawan.
Hmm. Ito atin pong gagana-gana ito hindaw ah. Lulutuin na lang po natin dito ay yung gata. Oo.
Yan lang po kabilis magluto ng adobo sa gata na hito at dalag sa bilukaw. Nakulo na agad. Ayan.
Wala na. Tama. Ano ba ito? Ay, wala akong dala. Wala na.
Pipisa-pisa mo.
So, yan na po si Kuya. May dalang guyuba, no?
Pila balis.
Kumuha sila ng oras na. Mukhang gagatahin.
Ah, kaya ate ko po.
Ano?
So, yan po at luto na po ang ating ulam ngayong hapunan.
Alin ang pila?
Ang recipe po ni tatay na adobo sa gatang hito at dalag.
Ay, ito na mo. Diyos ko.
Yan, kami po ay kakanan ng hapunan. Kain po! Kakain na kami!
Pacham, pacham, pacham,
Ba't sili oh?
pacham, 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 pacham.
Pero ako oo, sa atin ito. Nanay, gusto mo ito mainit ah?
Hindi, ako nagmahaw.
Ah, ami mahaw.
Parang
Haw lang ako.
Yan dati. Ay, ba't yung kay Gudoy tatatlo?
Nagabuka. Kaya ko yung tatatlo, parang pinagtampuhan ng ano, sagana. Yan ang kabukasan daw, eh, apat na lang huli ng tatay na tumakami kanina nila.
hindi na umulan na.
Ayos.
Ano, masarap.
Mantak ito.
Nilagyan din niyo ng sili.
Dito sa dulo, kabilang sa...
Narito ka na lang kumuha ng sabaw mo.
Hindi, dito sa kabilang side yun, ah.
Wala ko dito kumasabaw ah. Wala ah. Wala na. Ayos. Nasok na ito.
Ito, may, may sili ito kay tatay.
Kain po tayo.
Kain. Ano masasabi niyo sa luto ni tatay?
Ah, ayos. Sarap.
Ayos.
Talaga masarap pa yung bubuhos sa lanang gata. Ah, yung gata yung kumulo lang eh.
Oo, talaga naman kahit ulo yun.
Mm.
Mm. Sabaw pala yung ulam na.
Mainit.
Mm.
Lagyan nito sila kay Tarana eh.
Ay.
Takad.
Dami naman yung mga yun.
Ano? Klase ng buhay.
Kumain.
Walang kaso yun.
Hindi naman makuha. Hindi naman makuha.
Talaga naman ko.
Hindi nga po.
Eh, may nalimutan na ako.
Ayos.
Tubig.
Sarap. Tubig.
Talagang hindi ari ako ng walang tubig.
Sarap pa ba ang ulam?
Ba, nakakanda talaga ako.
Nakapitong guhit pala yan. Dalawang paso.
Ano ba yun?
Ayos.
Eh ba ni Cassandra ang hanay? Elementary daw lang ang kanyang natapos, hindi daw siya nag-aral.
Kaya
Kain.
Kick out student si Cassandra Ong.
Ano ulit?
Yung di ko nasima, hindi masarap matapa sa suka.
Sige. Halika muna. Ito, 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 mama niyo, ho.
Bago mo nakita.
Ay, sarap na sarap ang amoy. Kaya,
Niruro mo sa
ay, ay, sarap na sarap ang amoy. Bakit ito sarap ang amoy? Parang, parang nilagang kalabaw. Mm.
Hindi mo kay Tunan ay magawa na.
Ate, ako na na may bata.
Ba, nasa abroad yung kanyang kanya eh.
Malis na.
Ang sarap ng amoy ba kasi mabango naman eh, si Malay. Hmm. Hmm.
Abroad yun.
Kulang ito rin. Matagal-tagal din naman ni Tati po yung pinakulan. Tatay.
Hindi kang papalambutin.
Magalit ang laman ni tatay pag hindi masyado luto.
Hmm.
Nalasip mo lang talaga yung mga nasa ngayon.
Hindi naman gusto ko eh.
Kailangan pa kayo ng ulit niya kanina pa kayo.
Hmm.
Kaya lang yung hit parang naglalas ng lupa pa ng kaunti.
Ay, ba't pa? Asipin natin lang eh.
Maglaba yun.
Yung una, galing niya sa nakabaw sa lupa.
Labo, labo.
Ito si natin nanay.
Dito na daan ng mga aeroplano.
Sa inyo?
Kaya kinda maling.
Hani, nauna pa kayo, hani. Saan natin, hani?
Oh.
Ay, naiyak!
Kaya kinda maling.
Dali!
Oo, ate.
Ano naman?
Bukas.
Oo. Nayak na si Maloy.
Oh, gusto na sabaw.
May kakain. Oo, oh, ano ito, ito.
Si Maloy po'y tulog, galing school. Ano ah, pagod.
Sino yun?
Si Mali. Si Mali.
Tapos, bayabas ko.
Kain.
Tapos,
Kumain din kayo?
hindi, yan si Nene na. Alam mo naman si Nene. Mamahaw. Mamahaw. Pero di kumain ito kaliyan niya.
Aba, ano kain ako, nagmerienda pa nga ako, hindi na pa kita ng merienda.
Opa.
Sarap ng carbonara, ano?
Kinain ko nga ngayon eh.
Lasang, lasang ano ah.
Sino nagpa-carbonara?
Lasang nilaga. Lasang nilaga.
Buwan na si ano.
May kalahati, busog ka na.
Buwan na nga, hindi ba kasi kuwan?
Hmm?
Luciano.
Bumalik ako.
Busog na.
Oo.
Nagluto si, oh, si, si, si Mother yata nagluto.
Ano kasi ang amoy eh.
Ay, ito talaga naman. Nakakigil na talaga. Ayan, bata kayo eh. Ay, ito talaga naman.
Hmm, sarap na pang amoy.
Ay, ito talaga naman.
Hmm. Ako, hindi mga idol eh. Oh.
Si Antido.
Ako, Amoy. Ako yung ba? Oh, madalag pa.
Tama na po.
Nasayop ang ah.
Naku, nakakawa naman.
Ako yung maligang tinapa.
Kaya natin mga dilato.
At tabatabang din.
Hmm.
Taba.
Masarap.
Mataba.
Tama ang pati.
Nakalibre ng dalag.
Ay, sus, ay naglungod-lungod na naman talaga na naman, talaga naman, nagtulo na ang uyab. Oh, uyab, uyab. May pimples ka na na eh.
Kasi,
<laughs> May pimples na ikaw.
Masarap yun ko yun. Oh, si Nini naman.
Hmm. Ah, nagtulo na ang uyab.
Yung
Bakit?
Naiyak ko si Maling.
trabaho, tapos na eh.
Nakakatulog pa.
Karela.
Ay, gusto kong pagpapin.
Ha?
Kabuan mo nga.
Para ka mabagsak mo.
Talaga naman.
Ayaw ko lang ako na ng sili.
Ay, ito talaga naman.
Isa pa.
Ay, yun talaga naman.
Na.
Hindi ko
Dali ba?
Uh,
Yan eh.
serious ka lang, serious.
ang dami pa ang ulam. Dalag.
Makakadun ako doon ng baha.
Gusto na po.
Paano ba ba?
Tama na po ito.
Ay, ito talaga naman.
Masarap yun talaga. Yung kuya dapat.
Ito talaga naman.
Ay, kung nasa lupa, yung isa. Yung, ay, masarap yun.
Tabago yung dalag.
Ay, pero yung hito.
Malambot ang laman.
Suro yung tatalo, suro yung tatalo natin.
Diyan sa mga lunggaya eh.
Galing talaga yan,
Yung lupa, kaya lasang lupa pa, para igat.
Malaglag ko.
Alam, dalag.
Hindi.
Sabi
yung hito.
Yung
Yung
ko, bakit
hito.
hito po. Kaya po di maiitim ay.
talaga mapapunta ka na naman?
Yung hitong ano talaga ay
Ano magagawa?
Ano?
nagkukulay brown na yung pagka nag-aalala.
Yan, ito dalag ay pag-alaga-alala talaga ito.
Ay, ay, sus, ay.
Ano?
Ay, sus, talaga naman. Ay, ubos ang bango. Ubos ang amoy.
Yan, kami na baka sumila.
Serious na, serious.
Tama na po.
Tuloy, kung gusto mo dalag. Ay, may dalag na.
Ayan po, yung dalawa na lang po ni nanay, ni Malang nakain.
Bukas ay eh. Ay.
Ano malang masasabi mo sa luto ni tatay?
Tama ka.
Masarapan eh.
Sige.
Ano, okay na ako, kuya.
Hindi, kaya na oh. Wala pang tinugan.
Excuse me po. Bar.